Mula sa probinsya ng Isabela, binuno ni Saderi ang labing isang oras na biyahe makarating lang sa Benguet State University. Anya, ayaw niya raw palampasin ang beekeeping training na alok ng pamantasan.
Nakaka-stress po dahil sa traffic, no? It takes eleven hours bago po makarating dito. At sana, no? And I believe naman po maibigay po sa atin ng C R A C yung inaasahan po natin na magandang output or at outcome po ng ating training.
Mayroon na siyang apiary pero nais pa niyang dagdagan ang kanyang kaalaman sa tatlong araw na training.
Sounds interesting po talaga siya, ano. Since ako po personally, I love crop protection subject at gusto-gusto ko po talaga pag-aralan ang mga insects. Basically, yung mga beneficial organisms po natin or natural enemies such as these honeybees po.
Isa rin sa nakilahok dito si Cass. Anya, sa hirap daw ng buhay ngayon, maganda itong oportunidad para madagdagan ang kita.
My plan personally is uh, gusto ko ulit na magkaroon ng uh, apiary, mag-establish ng apiary kahit lang man sa for uh, home consumption, kung for home consumption, pero kung may masusobra, eh pwede naman natin ibenta.
Bagamat magandang maging pangkabuhayan ito, mahirap raw ang pag-aalaga ng mga bubuyog lalo na sa tila naging parada ng mga bagyo nitong nakaraang buwan.
So with that, it uh, affected the growth and development of plants, especially sunflowers, which is the primary source of pollen and nectar. So with that, we can still go on with the honey production, pero mukhang baka hindi namin ma-achieve yung volume and income na gusto naming i-target.
Ang naging challenging sa amin uh, sa akin noon is yung uh, pest and disease ng uh, honeybees. Wherein sa ngayon parang ito yung nakikita ko, uh, gusto kong isang uh, tutukan dito sa training na to.
Dahil rin dito, nangangamba silang hindi maabot ang target ng unibersidad na makapag-produce ng humigit isang raang libong pisong halaga ng honey ngayong taon.
Ah, in general naman, pag honey, talagang kulang yung production ng La Trinidad, Baguio and the whole of Benguet. Ah, previous years, of a businessman coming from N C R, nakakakuha sila ng two tons eh, dito sa Baguio, Benguet.
Mm. Mm.
And that volume is even not enough. Kulang pa yun na supplies.
Mm. So, parang
Kaya talagang mataas ang demand ng honey.
Kaya bilang parte ng pagpapalawig sa sektor ng apiary, nagsasagawa ang unibersidad na ito ng mga training dalawang beses sa isang buwan para sa mga nais matuto sa pag-aalaga ng honeybee. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.